Gusto niyo bang pumuti? Ito ang isa sa mga pwedeng gamitin para pumuti mukha o katawan.
Paano masabi?
Masarap maligo sa gatas. Ayan, ligo niyo yan.
Like a rodeo, ride like a rodeo, baby.
Magandang araw po mga kaibigan. Ito po ulit si Catherine. Sa araw na po na ito, mag-vlog lang po ako sa mga gamit ko sa pag-aalaga natin ng ating mga balat.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Meron ako dito, Kojie San. Familiar kayo dito, di ba?
Kasi hindi pa yun, hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte wala na, finish na.
Hiwa-hiwain mo lang manipis dito araw-araw. Tapos, ang paggamit ay kapag nahiwaan mo na ito, pabulain mo muna. Huwag mong i-apply directly sa mukha. Yung nabula mo na sa kamay mo, yun ang ipahid sa mukha mo para matipid mo ito kasi nagpapaputi, nagpapaputi talaga siya, <laughs> mga kaibigan. Nabulol na naman. Actually, paborito ko po siya. Natigilan ko lang siya nung nandito na ako sa Saudi Arabia. Talagang nakakaputi po talaga siya. Kaya bumili ako ulit para magamit ko habang nandito tayo sa Saudi Arabia. Bilang kasambahay po, kahit kasambahay tayo, sa mga kagaya ko dyan na O F W na kasambahay o katulong dito sa Saudi Arabia, alagaan naman natin ang ating mga sarili, hindi po ba? Para po sa mga pimples dyan, gumagamit ako ng Thayers. Ayan, paubos na siya.
Lalo na kapag masyado na kaming haggard ang pagmumukha. Meron kasi akong mga peklat sa mukha. Nakuha ko to nung nandito na ako sa Saudi Arabia at nagtatrabaho. Pagkatapos ay gumamit ka ng cream, Pond's cream. Ganda siya. Meron din akong ginagamit dito na nakakaputi talaga siya. Hindi ako naniniwala nito noon pero effective pala siya. Yoko. Ay, baliktad.
Nasa tuloy ako ah.
Chinese product. Pero in fairness, ang galing niya. Effective siya. Bago ka matulog, bago ako natutulog, nag-apply ako nito at pagkagising sa umaga. E, konting pahid lang naman pagkatapos mong mag-Thayers or cleanser yung fit sa mukha mo. Ito kasi ginagamit ko yung Thayer. Tapos, ginagamit ko rin sa aking balat na lotion ay Nivea. Maganda siya. Nakakalambot ng balat. At bago ka matulog, mga vitamins na pwede mong gamitin. Ayan. Tama ba? Baliktad. Vitamin C.
At stress tabs. <laughs> Sinishare ko lang po. Kasi yung stress tabs, lalo na kapag pagod ka na, tsaka syempre bilang kasambahay, napakarami talaga naming gawain. Lalo na ngayon na nagkaroon kasi ng panibagong asawa yung has-, yung amo ko. <laughs> Nagkaroon ng, ba't ako nabubulol? <laughs> Hindi yan sa bracelet, hindi.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Nagkaroon siya ng bagong asawa, ang dami-dami ko ng trabaho kasi malaki na yung bahay. Pero, mabait naman siya. Kung minsan tinutopak, pero mabait pa rin naman siya.
Mga katanungan nyo, no comment na po ako dyan.
Yung Brilliant Skin ko pala, ito na yung resulta. Pumuti talaga. Maraming salamat sa Brilliant Skin. <laughs> Yan, Brilliant Skin Product. Rejuvenating toner. Wala na, ubos na pala.
Maligo kayo ng ano, gatas. Yan, liligo niya yan. Masarap maligo sa gatas. Ayan, ligo niya yan.
Like a rodeo, ride like a rodeo, babe.